Good morning, good morning mga katikit. Uh, first trip po kami dito sa Talipan. Ayan, first trip, two forty A M mga lis. So yan, uh, nagising ako ay one thirty. Nagligo na. So ngayon alas dos na, magpapasakay na kami ng pasahero. Pinapalamig niya, pinapalamig lang yung aircon. Ayan, ang loob ng uh, two eighty-four. Ayan, maliwanag na maliwanag. Oh, oh ganda oh. Yan, good morning at shoutout kay Tatay Tony at kay Nanay Nori sa buong Sanchez family ng uh, Barangay Biten, uh, Bai, Laguna. Saka kay Sir Ramnib D C, J P Vargas Mangali. Yan, good morning, good morning. Kay Sir Edmundo Rosario, uh, Ma'am Tess ng uh, New Jersey, U S A. Saka kay uh, Sir Glenn Guboy at kay uh, Marcel Romeo Sareno, Vicente Ocbina, at saka Darwin Elinas.
Parang nasa bahay.
Yan, pasok mo kayo, pasok.
Sana all.
Uh, good morning, good morning, good morning. Meron na kaming uh, limang pasahero from Pagbilao, Quezon. Kaya kasabay na naman natin yung uh, mga bus na galing uh, Bicol. Yung mga D L T B nakain pa dun sa kabila sa Raymer. Yung ibang mga bus, ayan, makakasabay natin yan, no. Yan, may dadaan na, oh. Megabus. Uh, Superlines. Megabus ay uh, Yutong. Superlines ay Volvo. Shout out din kay Sir Bon Reliosa. Yan, good morning, good morning, sir. Yan, sa mga pasaherong pasakay, abang-abang lang po kayo dyan sa mga bus stop ng uh, Arias, Kalumpang, Sariaya, Lutucan, Candelaria, uh, Lalig, San Pablo Terminal, Alaminos, Santo Tomas, at Turbina. Yan, meron pa isang dadaan. Yun, Superline, Sino R K, Hino R K yan. Mababait din yung mga taga Superlines. Pag minsan nakakasakay ako dyan, pagka uh, papasok ako, pupunta ako dito sa terminal. Pinaparahan ako ng mga yan. Shoutout din kay Sir uh, Paulo Martin, Ariel Palma, uh, Abelino Bebon, uh, Nico Pantoja. Ayan, ito, sunod-sunod sila. Oh, ayan, oh. Ilabel.
R M B. Arandia. Raymond. May pasahero parating. Oh. Yan, i-shoutout din natin si Sir William Dacer. Yan, sa mga, sa mga taga Uncle John's na nasa trabaho sa ngayon. Yan, good morning, good morning, good morning. Gising-gising at maraming customer. Baka kayo ay malingatan. Gising-gising. Yan, mga pasahero ng D L T B ko. Yan, mag-abang-abang lang po kayo dyan sa daan. Yan, mula two forty ay twenty minutes ang intervalan. Yan. Superline. To, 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 to. Ayan. Raymond, Raymond, dami Raymond. Yan, marami rin pinanggagalingan ng Raymond sa Bicol. Marami rin linya yan sa Bicol. Sa mga sulok-sulok, mga Sabang, Gatcho Torina, Lagonoy, yan, mga linya ng ano yan. Naga, Legazpi, Tabaco, yan, meron din Raymond, saka Matnog. Parang D L T B ko rin yan. Napakadaming linya sa Bicol. Yan pa. Elabel, Eno Arquia. Eh, meron na sumakay na walong pasahero. Walo, diretso. three hundred ang, three hundred ten ang isa. Ba, mahigit dalawang libo na. So, ang quota natin sa one way ay eight four. eight four po, eight four. Yan, marami parating na pasahero galing Pagbilao. Yan, may dadaan na naman mga tracking. Yan, pag uh, nahit yung uh, quota, eight four, ibig sabihin, kahit one way ka lang, yan, times three yan, three percent. At saka, Raymond, ay, Hino R M yun. two eight zero papuntang Tayabas yan. Oh. Raymond tuloy, awa, dami Raymond, no. Yung mga Hino R M.
Ito ay uh, Philtranco. So marami nang bumabiyahe yung Philtranco ha, ordinary at saka aircon. Yan, na uh, kondisyon na rin nila yung mga bus nilang nakatambak sa shop. Yan, ito sunod-sunod. Dami oh. Oh, dami oh. Ario Diaz, Antonina, at saka oh, dalawang Antonina oh. Raymond Lake. Ah, ayan, Peña Francia. Ito pa Peña Francia. Ay, Sarog. Halos mag-press ang clearance light ng uh, Sarog at saka Pintors. five eighty-nine. Galing Daet, may special permit yan, yung five eighty-nine. Biyahe Lucena rin, five eighty-nine. Special permit hanggang fourteen. Sarog. Daming Sarog. J B H. Daet Express. Ah, pares Daet Express, oh. Yung mga lazy boy. Mga executive class ng Daet Express. Katapat niyan yung uh, twenty-five M saka ten K. Oh, pero uh, Alps. Ay, mga sub subscriber natin, nabusina. Bobes Liner. Yan, ah. Hindi pa nadadagdagan yung kanilang mga air condition ng Bubes. Elabel. Uh, shout out kay Driver Rapper ng ten zero zero seven galing Legazpi. Ayan, nasa bayan na kami ng uh, Tiaong. Uh, tuwing gabi lang dito pwede pumasok ang mga bus. Pagka-araw ay uh, sa bypass road. Bawal dito sa loob ng uh, bus. Lagi kami sa bypass. Ang pasahero namin ay forty-two na. Yan, forty-two na. Ang uh, sumakay sa Talipan ay nineteen. So, tama itong biyahe ito. Pasok mo ba? Pasok.
Mga pasahero natin ay sisimba sa Poong Nazareno. Mamaya. Yan. Yung bumaba, Tormina, Tormina. Pero malakas dito ang ulan doon sa Talipan, sa Lucena. Ambon-ambon lang, tikatik. Sa Candelaria hanggang Alaminos, hanggang Santo Tomas, walang ulan. Dito lang. Wala dyan sa Makiling. Tormina, Tormina, Tormina. Fiesta ng Nazareno ngayon ay. Oh. Daming pasahero pa magsisimba. Pila, Tormina dyan. Yeah, standing pa po kami na standing. Sa Makiling. Yan, naka fourteen eight sixty kami. Oh. seventy-six ang sumakay, fifty-nine ang uh, diretso niyan. Ibig sabihin may standing pang uh, sampu. Uh, tumama kami mula Alaminos hanggang Santo Tomas sa pasahero. Mga sisimba ng uh, Poong Nazareno.